Good news! Wala nang kahatulan ang mga na kay Kristo Jesus. Kung tinanggap mo na si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas ng iyong buhay, it means naniwala ka doon sa ginawa niya sa krus ng Kalbaryo. Sinasabi ko sa iyo, lahat ng kahatulan na sana'y para sa iyo, lahat ng yon inilagay na sa katawan ni Kristo nung siya ay namatay sa krus ng Kalbaryo. Napakahalaga po na alam natin yung kahalagahan ng kamatayan ni Hesu Kristo, sapagkat yung kamatayan niya sa krus, ito po ay tinatawag nating the death of death, ang kamatayan ng kamatayan. Okay? Kasi lahat ng tao under curse ng kamatayan. Ibig sabihin, lahat ng tao may kasalanan. Lahat ng tao merong sin nature. Kaya ang tao pag namatay, dire-diretso yan sa impyerno kung hindi niya tatanggapin si Jesus na tanging solusyon sa kasalanan ng sanlibutan. Si Jesus lang ang solusyon, si Jesus lang ang kailangan ng tao, walang ibang kailangan ng tao maliban sa Panginoong Jesus. Ngayon atin pong bulay-bulayin, may mga Biblia po ba kayo? Atin pong buksan ang ating mga Bible sa 1:3, 16 hanggang 18. John 3:16, favorite verse po natin yan, 16 hanggang 18. We really need to tackle all of this sapagkat napakahalaga po nito. Okay? So, sabi ko nga, back to basic. Pero yung basic na ito, pinaka-importante at kadalasan, nagkakamali po ang ibang tao regarding sa buhay na walang hanggan. Akala nila ang buhay na walang hanggan ay kanila palang mararanasan pag sila sumapit na sa kanilang kamatayan. Pero ito po, ang buhay na walang hanggan po, dito pa lang po sa lupa, pinoproses na po natin kung mananampalataya tayo doon sa nagbibigay ng buhay na walang hanggan, ang Panginoong Hesukristo. He Himself can only give you life eternal. He's the only one who can give you eternal life. Kaya kung wala si Jesus sa buhay mo at nahuhumaling ka sa kung anong-anong mga bagay sa daigdig, pag namatay ka, sinasabi ko sa iyo ngayon pa lang, kawawa ka. Pupunta ka ng impyerno. May impyerno po. Grace preachers don't preach hell. Well, I will preach hell. If you don't accept Christ, you will end up in hell. For the meantime, you will be in Hades, and after that, you will be in Gehenna. It's true. Walang kompromiso ang katotohanan. Sabihin mo. Dahil kung napabayaan nila yan, mag-e-end sila sa hell. Totoo pong may impyerno. Totoo pong may impyerno. At ang bagsik at lupit ng impyerno ay mapapawi lang kay Hesu Kristo. Okay? May mga Bibles po kayo. Okay, buksan po natin ang mga Biblia natin sa isang napakapamilyar na <laughs> section ng mga Bibles natin. Sabi nila, this is the born again verse. Yes, I believe so. This is the born again verse. Verse na kung saan pwedeng baguhin ang buhay mo kung sasampalatayanan mo ang binabanggit ng aklat na ito.
Sa Biblia nakalagay na po ang lahat. Yan ang kailangan natin. Ito ang kailangan natin. Okay? So, ang Bible po, nagsasabi ng mga basic truths. Basic pero napakamahalaga. Okay, ito po. Basahin po natin sa mga Bibles natin. Open your Bibles with me sa... Okay? Ganyan ko yung camera yan. Okay, John 3:16 to 17. Sorry, John 3:16 to 18. Ito po nakalagay sa salin ng ang Biblia. Tagalog po ito. Maganda po ito, no? Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sino mang sa kanya ay sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. That's a very familiar verse na alam natin. Pero tignan natin itong 17. Sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang anak sa sanlibutan upang hatulan ang sanlibutan, kundi upang ang sanlibutan ay maligtas sa pamamagitan niya. That's the purpose why the Son of God came here 2,000 years ago in the form of man. Siya ay Diyos pero naging tao para sa atin. Sapagkat pag hindi siya magiging tao, hindi siya mamamatay. Sapagkat siya nga ay Diyos. Amen? Okay. Then, nung namatay siya sa cross, it is finished, tetelestai, naganap na. Lahat ng lalapit sa kanya para sa buhay na walang hanggan, hindi niya tatanggihan. Okay? Tignan mo itong 18. Uy! Ito naman na yung reward ng mga naglagak ng pananampalataya sa anak ng Diyos na si Jesu Cristo. Okay? Grabe ang salita ng Diyos, ne? Ang sumasampalataya sa kanya kay Jesus ay hindi hahatulan. Ang hindi sumasampalataya, this is sad, ang hindi sumasampalataya ay hinatulan na, sapagkat hindi siya sumasampalataya sa pangalan ng bugtong na anak ng Diyos. Well, don't get me wrong. Maraming mga tao magsasabi, ay, ginanyan po naman ako eh. Ginanyan ako ng isang taong ito. Sumasampalataya raw siya kay Jesus. Ah, opo, ako. Paano niyo po nasabi? Sapagkat siya raw ay nandun sa old religion na tinuturo naman daw si Jesus doon. Ngayon, tanungin mo ano yung ginawa ni Jesus regarding sa ganyan. Hindi po nila alam. Ang alam lang nila, kilala nila si Jesus. Okay, let me give you an example. Makinig po kayong mabuti. Importante po ito, including myself, nare-remind po ako dito. Minsan, kailangan ko rin pong ulit-ulitin ang mga message nito para marinig ko rin sa sarili ko. Okay. Sabi nung iba, ito, isabihin niyo po ito sa mga nagsasabing ganyan. Kilala raw nila si Jesus dahil sa religion nila. Okay, let's do it this way.
Yung mga artista, yung mga celebrities, yung mga sikat na singers na yan, kilala natin dahil nakikita natin sa social media, di ba? Sa YouTube, mga ganyan. Sa TV, sa mga pelikula. Kilala, makinig pong mabuti, kilala natin sila. Amen? Pero ang tanong, ito po ang pinakamasaklap na tanong. Meron ba kayong relasyon sa kanila? Ang tanong pang mas masaklap, kilala ba nila kayo? Di ba yung mga artistang yan, yung mga celebrities na yan, paglalapitan mo minsan, nandiring-diri pa sa inyo? Parang walang pakialam sa inyo, di ba? Minsan, oh, kakamayan mo pag talagang pilit na pilit yung tawa. Pero kilala mo sila. Pero iba po kay Jesus. Si Jesus po hindi maselan. Si Jesus ang gusto niyang makilala mo siya. Hindi lang po siya celebrity, siya po ay Diyos. Siya po ay pinakamakapangyarihan sa lahat. Di ba? Ang tanong, kilala mo lang ba si Jesus sa relihiyon? Ito na po, pasok tayo dyan. Yung nagsasabing kilala nila si Jesus, yes. Yung parang mga artista at celebrity lang, kilala mo dahil sa TV. Ganyan din po sila. Kilala lang nila dahil sa pangalan, kilala nila dahil sa mga litrato, meron sila mga rebulto, mga ganyan. Pero wala silang personal na kaugnayan sa Kanya. Wala silang personal na relasyon sa kanila. At ang personal na relasyon sa Diyos kay Jesucristo ay mangyayari lang kung mananampalataya ka dun sa ginawa niya sa krus ng Kalbaryo. That's very crucial. That's very important for us to know. Yan po ang tinatawag na relation o relasyon, hindi relihiyon. Yung mga may kilala kay Jesus sa relihiyon, ang katumbas lang yan, yung mga kilala nating celebrities na nakikita natin sa TV, pero hindi tayo kilala. Okay? Pero, yung mga may relasyon kay Jesus, superb po yan. Halimbawa, may kilala kang artista, hindi mo lang siya kilala, kundi kilala ka rin niya at kaibigan mo pa siya. Di ba? Meron po kaming mga kaibigan, mga dating mga artista, nasa Amerika po sila. Hindi ko lang po sila kilala. Dati kilala ko lang po sila, nakikita ko sila sa TV, sa mga movies. Pero ngayon, naging kaibigan namin sila. Kilala rin nila kami. Ganun po ang ibig ko pong sabihin. Okay? So, yan po ang gusto ko pong sabihin po sa inyo. Okay? Si Jesus Christ, well known, siya po ang pinaka-popular na figure sa balat ng lupa. Kilala siya ng lahat. Pero, may relasyon sa kanya? I really don't think so. Mangyayari lang po ang relasyon sa kanya kung mananampalataya ka dun sa ginawa niya sa krus ng Kalbaryo. Namatay siya para sa iyo, para ibigay ang buhay para sa iyo. At ngayon, tinanggap na natin siya as Lord and Savior, meron na tayong buhay na walang hanggan. Hindi siya pumunta rito para hatulan ng mundo. Ang pinaka-purpose niya ay para tayo iligtas doon sa dagat-dagatang apoy ng Gehena. Okay? So, totoo po may impyerno. Kaya pumarito ang anak ng Diyos dahil alam niya ang lupit at sakuna na dulot ng impyerno.
Pero pag mananampalataya sa Kanya, matatanggal ng sumpa ng kasalanan, matatanggal ng sinful nature, at mapapalitan to ng pagiging mga anak natin ng Diyos. Marami pong salamat sa panonood po ninyo. Thank you very much po. At like ko po sinasabi, si Jesus lang ang kailangan natin. Wala tayong ibang kailangan. When we have Jesus, we have everything. Okay? Thank you. God bless everyone.